Magandang araw po sa inyong lahat. Napapansin niyo po ba na tila lumalayo na ang loob ng anak niyo sa inyo? Hindi na gaya ng dati ang pakikitungo, bihira nang makipag-usap, o parang laging may pagitan. Maraming magulang, lalo na po ang mga seniors, ang nakakaramdam nito at hindi kayo nag-isa. Sa video na ito, tatalakayin natin ang lima karaniwang dahilan kung bakit lumalayo ang anak sa magulang at ano ang pwede niyong gawin para maibalik muli ang malasakit, respeto, at komunikasyon sa loob ng pamilya. Lima dahilan kung bakit lumalayo ang loob ng anak sa magulang at paano ito ayusin. Sa kulturang Pilipino, ang pamilya ang itinuturing na pinakamahalagang unit ng lipunan. Malalim ang paggalang sa magulang at pagtutok sa ugnayang pampamilya. Ngunit sa kabila nito, hindi maikakailang may mga pagkakataon kung saan unti-unting lumalayo ang loob ng anak sa kanyang mga magulang. Para sa mga nakatatanda, lalo na kay lolo't lola, ito ay maaring magdulot ng lungkot, tanong, at pag-alala. Bakit tila ba hindi na kami pinapansin ng aming anak? Anong nangyari sa dating malapit naming ugnayan? Sa artikulong ito, tatalakayin natin ang limang pangunahing dahilan kung bakit lumalayo ang loob ng anak sa magulang, at higit sa lahat, ang mga praktikal at makataong paraan upang muling ayusin ito. Ang layunin ay muling pagtibayin ang samahan, upang kahit sa pagtanda, naroroon pa rin ang init ng pagmamahalan sa loob ng pamilya. Isa, kawalan ng bukas na komunikasyon. Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit lumalayo ang loob ng anak sa magulang ay ang kakulangan ng bukas, totoo, at mahinahong komunikasyon. Sa karaniwang pamilya sa Pilipinas, madalas ang komunikasyon ay top-down, nagmumula sa magulang patungo sa anak. Karaniwan itong may kasamang pangaral, utos, o sermon. Kapag nagsalita ang anak, hindi ito palaging pinakikinggan. Minsan pa nga, agad silang hinuhusgahan o pinapatahimik. Sa panahon ngayon kung saan bukas na ang mga kabataan sa pagbabahagi ng kanilang damdamin sa social media, mga kaibigan, at ibang tao, mas lalo nilang hinahanap ang espasyo upang makapagsalita ng walang takot o pangamba. Kapag ang bahay ay naging lugar ng panghuhusga imbes na pakikinig, doon nagsisimula ang emosyonal na paglayo. Solusyon. Bilang magulang, mahalagang magsimula sa sarili. Magpakita ng kahandaang makinig, hindi upang sumagot, kundi upang umunawa. Bawasan ang sermon, dagdagan ang tanong. Kamusta ang araw mo, anak? O may gusto ka bang ikuwento sa akin?
Gamitin ang bukas at kalmadong tono ng pananalita. Tandaan, ang anak ay mas nagbubukas kapag nararamdamang hindi siya huhusgahan. Dalawa, pagmamalabis sa pagkontrol, over-controlling. Natural sa magulang ang mag-alala at gustong gabayan ang kanilang anak. Ngunit may hangganan ang pagiging protektibo. Kapag ang anak ay lumalaki na, natututo at gumagawa ng sarili niyang desisyon, dapat ay matutong bumitiw ang magulang at magbigay ng tiwala. Sa halip, may mga magulang na patuloy sa pakikialam sa mga maliliit na bagay. Anong trabaho ang pipiliin, sinong dapat pakasalan, o kung paano palalakihin ang sariling anak. Ang resulta, pakiramdam ng anak ay kinokontrol siya at walang sariling kalayaan. Nawawala ang respeto dahil pakiramdam niya ay hindi siya pinagkakatiwalaan. Kapag hindi nakitaan ng tiwala, madalas itong humahantong sa pag-iwas at paglayo. Solusyon: magtiwala sa kakayahan ng anak. Hayaan siyang matuto sa sarili niyang paraan. Hindi ibig sabihin nito ay mawalan ng pakialam, kundi suportahan siya sa kanyang mga desisyon. Magtanong na may paggalang, gusto mo bang malaman ang opinyon ko tungkol diyan? Imbes na pilit na itulak ang sariling pananaw. Tatlo, hindi pagkilala sa emosyon o sakripisyo ng anak. Maraming Pilipinong anak ang tahimik na nagtitiis para sa kanilang magulang, eblay na malayo sa pamilya, anak na nagtatrabaho sa gabi para sa ikabubuhay ng lahat, o simpleng tagapangalaga ng bahay na halos walang pahinga. Ngunit sa ilang pamilya, tila ba hindi ito napapansin? Sa halip na purihin o pasalamatan, mas madalas ang puna, bakit hindi ka pa nakakapagpundar? O yung kapitbahay natin, ganito na ang naabot. Ang ganitong sitwasyon ay nakakabawas sa emosyonal na koneksyon ng anak sa magulang. Ang simpleng salamat ay maaring maging susi para hindi mawalan ng gana ang anak na tumulong at magmahal. Solusyon: magsimula sa mga simpleng salita. Anak, salamat ha. O napapansin ko ang pagod mo at pinahahalagahan ko ito. Ang ganitong mga pahayag ay nagbibigay ng lakas, hindi kahinaan. Huwag matakot magpakita ng damdamin. Ito'y hindi pagiging mahina, kundi pagiging makatao at mapagmahal. Apat, paghahambing sa ibang anak o tao. Bakit hindi kagaya ni Kuya? Ang anak ni Aling Rosa, may bahay na. Ito ang ilan sa mga salitang tila maliit, ngunit malalim ang tama. Ang paghahambing ay parang unti-unting sugat sa tiwala ng anak sa kanyang sarili. At mas masakit kung ito ay nagmumula sa sariling magulang. Ang layunin man ay hikayatin, ang resulta ay kabaliktaran, tampo, inggit, at sakit ng loob. Nawawala ang koneksyon at lumalayo ang loob. Ang bawat anak ay may kanya-kanyang laban sa buhay at dapat itong kilalanin at igalang. Solusyon: iwasan ang paghahambing.
Ituon ang pansin sa mga natatanging kakayahan ng anak. Purihin ang maliliit na tagumpay. Kapag kailangan siyang pagsabihan, gawin ito ng pribado, may respeto, at walang kasamang paghahambing. Mas epektibo ang alam kong kaya mong mas pagbutihin ito kaysa bakit ang iba, kaya. Lima. Kawalan ng panahon at pisikal na layo, distance ampersand migration. Hindi maikakaila ang epekto ng migration sa ugnayang Pilipino. Maraming anak ang napipilitang lumayo para magtrabaho. Maraming eblay, call center agents, o anak na may sariling pamilya sa ibang bayan. Unti-unting nababawasan ang komunikasyon hanggang sa tila naging estranghero na. Ngunit hindi lang pisikal na layo ang problema, kundi emosyonal na pagkakahiwalay. Kapag walang effort upang panatilihing buhay ang komunikasyon, tuluyan nang mawawala ang koneksyon. Solusyon. Gamitin ang teknolohiya upang makipag-ugnayan. Kung hindi sanay sa cellphone o video call, pakiusapan ang apo o kapitbahay na tumulong. Ang isang mensahe sa isang linggo o isang tanong na may malasakit ay malaking bagay. Anak, kumusta ka na? O may kailangan ka ba diyan? Ito ay simpleng paraan upang mapanatiling buhay ang ugnayan. Pangwakas, ang relasyon na magulang at anak ay parang halaman. Kailangang diligan, alagaan, at paglaanan ng oras. Kapag napabayaan, maaring matuyo at mamatay. Ngunit kapag binigyan ng panahon, tiwala, at malasakit, muling mamumunga ng pagmamahalan at paggalang. Bilang magulang, ang unang hakbang ay laging nasa atin. Huwag tayong matakot humingi ng tawad o magpakumbaba. Ipakita natin sa ating mga anak na kahit sa ating katandaan, tayo ay marunong pa ring makinig, umunawa, at magmahal ng walang hinihintay na kapalit. Dahil sa huli, ang tunay na yaman ng isang magulang ay hindi ang naipon niyang ari-arian, kundi ang pagmamahal at respeto ng kanyang mga anak. Tips sa pag-ayos ng relasyon, Bud at Paalala. Sa pagtatapos ng ating pagtalakay, tandaan na ang relasyon ng magulang at anak ay parang halaman. Kailangan ng tubig ng pangunawa, araw ng komunikasyon, at hangin ng respeto upang patuloy na mabuhay at mamulaklak. Hindi palaging madali ang makipag-ayos, lalo na kung may nasabi o nagawang nakasakit. Ngunit bilang magulang, lalo na kung tayo ay nasa edad na ng pagninilay, nasa ating kamay pa rin ang pagkakataong buksan ang pinto ng pagbabago. Una, simulan ang bukas na komunikasyon. Hindi kailangang mahaba, minsan sapat na ang isang kamusta ka na upang muling makuha ang loob ng anak. Pangalawa, iwasan ang sobrang pagkokontrol. Hayaan nating magdesisyon ang anak batay sa kanyang kakayahan, habang nakasuporta tayong tahimik sa kanyang likod. Pangatlo, iparamdam ang pagkilala sa maliit man o malaki nilang ginagawa. Isang simpleng salamat ay maaring bumago ng damdamin. Mahalaga rin ang pag-iwas sa paghahambing.
Tanggapin ang anak kung sino siya, hindi batay sa ibang tao. At higit sa lahat, huwag hayaang maging dahilan ng emosyonal na layo ang pisikal na distansya. Sa panahon ng teknolohiya, marami ng paraan upang manatiling konektado: mensahe, tawag, video call. Ang tunay na pagmamahal ay hindi lamang ipinapakita sa panahon ng kasayahan, kundi lalo na sa panahon ng katahimikan at paglayo. Kung ikaw ay magulang na may edad, tandaan mo ito, hindi pa huli ang lahat. Maaari mo pa ring maibalik ang koneksyon, muli mong mahahawakan ang puso ng anak mo, sa paraang may kababaang loob, pagmamalasakit, at tunay na pag-unawa.